Yan, ginagawa dito yung ano, yung mga linya sa kalsada sa kay Diwata Pares. Inaayos nila yung linya. Inaayos yung ano, napaganda yung kalsada ni Diwata. <laughs> Ay, may sounds. Yan si Pasaway Vlog. Yan, live na live tayo ngayong araw dito. Nia na po ta diri kay Diwata. Ayan na yung sige. Hi, chef. Yung magiting na chef. Ay. Ha? <laughs> Nakamask. Ay, oh, yan. Wow. Ito na yung bago sa ano. Pakita mo naman yung ano. Nakamask at
Hindi na.
Ay, haba na yung pila. Ayan, welcome dito. Dito pala si Vincent. <laughs> Nay, ano, nandun yung pwesto mo, ba't nandito ka na kay Diwata?
Oo. Naghahanap ako ng ano bate, may pigsa yung apo ko.
Ah, nagkapigsa.
Pinababayaan siya ng magulang eh.
Oh, ano ba yan?
Aywan ko ba?
Nakakaraan, nakita kita sa video ah, na ano ka, na clearing.
Clearing nga kasi nakikiano-ano ako dyan.
Mm.
Sabi ko, huwag mo niyo makunin yan. Amin yan. Ano amin? Hindi yan sa'yo.
Mm.
Sisir naman ka ako, isauli niyo man na yung ano,
Mm. Pati soft drinks, di ba nakuha?
oo, soft drink dalawang ano. Ang dami kaya nakuha dyan.
Oo. Mm.
Sabi ko, sir, kawawa naman ka.
Anong araw yun? Nakaraang buwan?
Oo.
Mm.
Sabi ko, sir, kawawa ka naman ka ako nagtitinda, tulog.
Oh. Oh, napanood kita sa ano eh. Ang daming views na.
<laughs> Sabi nga nila, Nay, ano ka?
No, trending.
TV ah. Sabi ko, <laughs> Diyos ko naman. Ano, artista?
Ah, oh, yung may mga dump truck. Kawawa naman si nanay. Pati soft drinks nakuha.
Oo, nakuha.
Kala ko mag-apply ka na dito kay Diwata eh.
Sana kung pwede nga lang eh. Ano, Diwata? Pwede ba ako mag-apply dyan?
O, manawagan ka dito kay Diwata.
Hello, Diwata! Pwede ba ako magtrabaho dito?
Taga, oo.
Sinanay lang ito, nandito sa kanto.
Taga ano ka, tagalagay ng plato, no?
Oo, pwede na.
<laughs> Hindi ganyan, no?
Maghugas ako plato. Sige na.
Ilalagay.
Oo, sige na. Ano, Diwata, pwede ba?
Kaya mo to gawin.
Oo, kaya ko yan, kaya ko yan.
Oh.
Kahit anong trabaho.
Yan. Yan yung paglagay nila ng plato.
Ano? Magbabalot na naman eh.
Oh. Hindi, ilalagay mo lang yan sa ano.
Oo.
Oh.
Ano, Diwata?
Ah.
Makapasok ba ako rito?
Oh.
Kasi nahihirapan ako ron.
600 ang araw.
Nag-aaway-away yung mga apo ko ba?
Mm.
Nako. Hindi ko kaya.
Ay, sorry. Mm.
Kuminsan, kinukuha ko ng pera ng anak ko.
Ay.
Sasabi ng anak ko, babae yung titinda rito. Nay, may pera ka ba dyan? May utang nga siya dyan. 3,500, hindi nagbabayad. Sabi ko, saan nakakuha pera ko? Nako, wala pa akong pera.
Mm.
Nakakuha siya na, sa pulis ng pera. 5,000. Katapos sa tao rin, 5,000.
Mm.
Nasaan 10,000? Diyos ko, paikot-ikutin mo yan.
Oh.
Wala. Ay,
<laughs>
Kasi ano, <laughs> nagsusugal ba yung asawa niya?
Ay, naku, ano ba yan?
Imbis sa pagkain, wala na.
Oo. Ano ba?
Tatawagin pa ko, "Nay, may pera ka ba dyan?" Sabi ko, wala akong pera eh.
Mm. Mm. Ano ba yan? Yun lang.
Kung minsan kumikita ko 3,000, 300, ganyan.
Dapat hindi na siya mag-ano, hindi na siya mag.
Ha? Wala, walang ano.
Ayan, i-post na natin. Diyan muna yan, bibili ako ng candy doon ha.
Ingat ka dyan.
Diyan na muna yan ha.
Okay, okay. Ingat ka dyan, ingat.
Sige.
Diwata, ano, kumusta ka dyan?
<laughs>
Huwag mo dibdibin yung ama, problema natin dito.
Mga basher. Oo. Relax lang.
Relax, relax.
Mm.
Ipaglalaban mo na yan. Sige na.
Ah. <laughs> Oo.
Kayang-kaya mo yan.
<laughs> Sa mga basher.
Sige, salamat. Aha.
<laughs> Sa mga basher.
Basher?
Oo.
Basher.
<laughs> Oh. Kaway dito, Pasaway Vlog.
Level 3 na tayo.
Level 3. <laughs> Ayan, magandang magandang umaga, bayan. Dito tayo ngayon live. Hello, hello. Good morning dito kay Diwata, Pasay. Madam Pilang, saan na-upload natin? <laughs> Ayan, live tayo dito kay Diwata. Daming kumakain. For official BJMP. So, ang daming nag-i-invite kay Madam Diwata, no?